Hello, magandang araw ulit mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. Sa mga kapwa ko din po OFW sa around the world. Hello, good morning. So yung ating ibabalita mga lalabs, mga vayots, so itong nakakalungkot na itong at the same time, hindi, wala man akong ano, pero paborito ko din yung kanta nilang Sinta. Itong AEGIS Band, no, na yung kanilang lead vocalist na si Mercy Sunot ay namatay na po dahil sa cancer, no. Ayon dito, 4 days ago to, no, sa The AEGIS Band Facebook page nila. Sabi dito, "It is with heavy hearts that we shared the news of the passing of Mercy Sunot, of Mercy, one of the beloved vocalists of AEGIS Band and the voice behind the hit song Luha." No? Akala ko ikaw ay akin. Okay. So, ayun. She bravely fought her battle with cancer. At sa Amerika pala to nagpagamot, no? But has now found peace and rest. Peace and rest. Sabagay. So, sabi pa dito, Mercy's voice wasn't just a part of AEGIS. It was a voice that brought comfort, joy, and strength to so many. Oo, lalo na sa mga videoke, <laughs> mga karaoke, karaoke, <laughs> kahit sa ano, kahit sa mga singing contest. Hindi mawawala talaga ang kanta ng AEGIS. Nakakalungkot lang din, pero ganun talaga ang buhay, no? Hindi natin alam kung kailan tayo. Mabuti nga ito si <laughs> Mercy Sunot. Pasalamat nga tayo na hanggang ngayon umabot tayo sa ating edad ngayon na ganito. Yung iba nga eh, kapapanganak pa lang ay kinuha na nga ng Panginoon. Yung pa lang yung pagsilang at pag-iyak niya na paglabas niya mula sa sinapupunan sa <laughs> bilahan ng kanilang mga nanay, eh wala na, patay na nga eh. So hindi nila nasilayan kung gaano kaganda at kagulo ang mundo. Kinuha na sila ng Panginoon. So at least ito, pasalamat kahit papano. Namatay man siya, nakagawa siya ng pangalan, no? Sa industriya ng musika. So sabi pa dito, saan na ba to? <clears throat> She has touched countless lives, inspiring fans and lifting spirits with every song she sang. Her passion, warmth, and unforgettable presence on stage will forever be cherished in our hearts. Quote, totoo po yun. Dahil ako paborito ko ang kanilang kantang Nananaginip ng Gising, Nakatulala sa Hangin. Uy, Sinta. Ayun. Ayun. At saka marami mang gumagaya sa boses ng Aegis. Hindi talaga basta-basta nagagaya ang boses nila. Magaling silang magpa <laughs> sikot-sikot, <laughs> kumbaga, ng kanilang boses, no? May mga singers kasi na madali lang ginagaya ng kapwa nila mga singers. Pero yung itong Aegis, hindi talaga madali gayahin ang kanilang boses, no? Mahirap. Putol ang lago-lago mo <laughs> dito. So, nakakalungkot din mga lalabs, mga bayots, no? At namatay siya sa edad lang na 48 years old. No? So, sabi pa dito, let us come together to celebrate the incredible life she lived and the legacy she leaves behind. Mercy, thank you for the music, love, the love, and the memories. You will be deeply missed. So, ayon dito, pinanganak si Mercy November 6, 1976. Tapos, namatay din siya buwan ng Nobyembre 18, at 2024. At ang kanyang sakit ay cancer, no? Sa lalamunan. Yun, parang may tubig daw yung baga niya. At saka wala daw siyang bisyo. So, yung cause of death niya po ay ito, oh, lung cancer at breast cancer. At paano siya nagkaroon ng lung cancer na wala pala siyang bisyo? Di siya uminom, di siya naninigarilyo. At may tubig daw yung kanyang baga. Matatandaan ko mga lalabs, mga vayots, no? Meron akong, bago pa lang ako sa Saudi Arabia. Nung nasa Jeddah na kami ng kasama ko na si Ate Annie, ay meron kaming, may kilala siya dati doon na doon kami nanirahan, no, sa building niya. Siya yung naghanap si Ate Evelyn. Naghanap ng kwarto na maupahan namin ni Ate Annie that time. Panay siya ano eh, yung tinatawag lang sauna bath na yan. Nag-i-steam-steam ng kanyang katawan.
Alam niyo ba na ano, yun yung kinamatayan niya eh, nagkaroon din daw ng tubig ang kanyang baga. Eh, basta something ganyan sa loob ng katawan niya, no? Pinasok daw yun ng tubig. So ito din, oh, hindi natin alam kung ano, doktor lang talagang makapagsabi nito, no? So, mayroon siyang breast cancer at lung cancer. At ito pa, no, nung November 6 ay nagdiwang siya ng kanyang birthday at ang kanyang hiling sana ay magiging cancer-free siya, no. May video pero ayoko na lang i-upload, ipakita dito dahil baka, Diyos ko po, <laughs> tanggal na yung aking munting channel. So ayon sa kanyang video, mga lalabs, mga bayots, noong November 6, no, na nagdiwang siya ng kanyang birthday, ay ikinuwento niya ang lungkot na nararamdaman niya dahil nag-iisa lamang siya sa ibang bansa para magpagamot. Ganon. Kawawa naman, no? Siyempre, <clears throat> siguro yung ibang pamilya ay hindi basta-basta kasi makapunta sa Amerika. Unang-una dahil sa mahal ang pamasahe at ang gastusin mo doon, no, pagtira. At hindi ka basta-basta makakuha ng visa dyan sa American Embassy. Diyos ko po. So, sabi niya dito, birthday wish ko. Ito yung sa kanyang video ha, babasahin lang natin. Birthday wish ko, sana cancer-free na ako para makauwi na ng Pilipinas. Breast cancer warrior. Ito yon. Caption niya sa video post, no. Noong November 16, sa pamamagitan ng isang video post, humiling pa si Mercy Sunot ng dasal. O, yun nga yung nasa video na sana'y pagdasal daw siya, no? Para sa kanyang paggaling matapos sumailalim sa lung cancer. Dito siya na sami sa lung cancer, no? Surgery. After ng surgery niya, mas lumala ang kanyang kalagayan. At humantong nga doon sa kanyang pagpanaw. Anya tapos na yung surgery ko sa lungs. Pero biglang nahirapan akong huminga. So, dinala ako sa ICU. Tapos ngayon, may tubig pala. May inflammation yung lungs ko. So, ginagawan na nila ng paraan. Dasal ang hiling ni Mercy para, ayun, naghingi siya ng dasal sa kanyang mga fans na sana ay makasurvive siya sa mga pagsubok sa kanyang kalusugan na kanyang pinagdaraanan. Pero hindi talaga na agapan, no, nakakalungkot. Alam niyo ba mga lalabs, mga bayots, dito sa kapitbahay na ko na to dito sa Kuwait, dyan, may mga Pilipina dyan na kaibigan ako nagtatrabaho. 3 months na nga, magpo 4 months na yung kanyang amo.
Adi, mula pala nang naoperahan, 2 months na, mahigit. Naoperahan sa puso. Hanggang ngayon, hindi pa nakalabas ng hospital dahil hindi talaga bumubuti. Akala nga nila nung una eh, patay na yun, namatay ng mga ilang segundo na yung kanyang amo. Akala nga nila patay na yun, iniyakan na nila yun after ng surgery, operasyon sa puso. Pero bumalik, survive, ano pa talaga, talagang lumalaban ang amo ng kaibigan ko dito. Kaya nga wala siyang day off, day off, 2 buwan na eh. So, kasi nagbabantay doon sa hospital. So, bihira talaga, no, yung nakaka-survive sa mga ganitong klase ng operasyon. Kasi dati din, doon sa Saudi Arabia pa ako, mga lalabs, mga bayot, sir. Eid yun ng Ramadan ha, yung may-ari ng building na tinitirhan namin. Pumupunta lang yan doon kada katapusan ng buwan para mangolekta ng renta. Eh, nag-away kami noon kasi ang sama ng ugali. Talagang inaaway ko matanda na yun eh. Eh, kapag madelay ka lang ng isang araw o kalahating araw lang ng renta mo, ila-lock ka sa labas ng pinto, di ka makalabas ng bahay, <laughs> ng building, ng flat mo. So, inaway ko yun. Ah, talagang sagutan kayo nun. Inaoperahan pala yun sa puso. Nung palabas ako, papunta ako ng tindahan, nakita ko siyang papasok sa building. Sabi ko, "Baba, eh, kumusta ka?" Sabi niya, "Okay." Tapos, bakit, sabi ko, mamutla ka at saka sa parang nakikita ko talaga, mga lalabs, mga bayots, na talagang mamamatay na siya. Bakit? Dahil yung kanyang balat, parang mga 40% na noon naninilaw na eh. Sabi niya, "Galing ako sa ospital, uuwi ako ng Madina." Sabi niya, eh, kasi sa Jeddah kayo nakatira dati. Sabi ko, "Anong nangyari?" Inoperahan daw siya sa puso. So, nung dumating sila sa Madina, kinabukasan, yung may-ari ng tindahan doon, tinatawag na bakala, nakakilala namin yung ano doon, yung may-ari, na nung tumawag, sabi niya, "Namatay na si Baba." Hindi na ako nagulat that time. Kasi nakikita ko talaga sa kanyang itsura na talagang naninilaw na, yung pagkakadilaw na yung kung paano naninilaw yung patay. Ganun siya eh. So, bihira talaga pala ang nakaka-survive na tao kapag inooperahan ka sa puso, ganito, sa kanyang baga. At siguro oras na din. Yun talaga. Doon na lang siya. Hanggang doon na lang siguro yung kanyang pamamalagi sa mundo na binigay ng Panginoon. So, una-unahan lang yan po. Na sana tanggapin ng Panginoon ang kanyang kaluluwa, no? Yan na lang. So, yun. Pero nakakalungkot din na, yun ba, namatay siya na wala siyang pamilya.
Mag-isa, kung totoong mag-isa lang siya doon sa Amerika, nakipaglaban para sa kanyang kalusugan, sa kanyang buhay. Nakakalungkot na pumanaw siya na hindi siya, iwan natin kung dadalhin ba sa Pilipinas ang kanyang bangkay, no? Pero yung damay ba na damayan ka ng pamilya mo, oras na naghihirap ka sa paghinga, ganyan, wala ang pamilya. Nakakalungkot, mga lalabs, mga bayots, ang sitwasyon. Pero walang magawa dahil akala niya siguro, kaya siya nagpagamot sa ibang bansa ay tingin niya ay mas mabubuhay siya kapag doon. Eh, kahit saan. Kahit sa Pilipinas naman, maraming mga magagaling na doktor. Depende yun talaga kung andyan na lang ang buhay mo. Kahit pa sa ibang bansa ka magpapagamot, magpapaopera, mamamatay ka talaga. Yun yung sa akin eh. Kahit saan ka pwede magpagamot. Basta kung mahaba pa ang buhay mo binigay ng Panginoon, eh mabubuhay ka. <laughs> Yun lang sa akin. So hanggang dito na lang. Maraming salamat. Nakakalungkot talaga pero walang magawa, no? Rest in peace na lang kay Mercy Sunot. God bless. Bye-bye.